Lalaking umiinom ng asul na tableta. Bigla siyang nakaramdam ng pagkahilo. Inabot niya at hinawakan ang poste ng signal. Ang poste ng signal ay direktang na-deform niya. Tapos sumakay na siya sa bus. Tingnan mo, walang pangalan ang gamot na ito. Sinubukan niyang kunin ang armrest ng sasakyan. Pero kahit anong pilit mo, ang handrail ay hindi nagbago sa lahat. Akala ng lalaki ay ilusyon lang iyon. Biglang nagkaroon ng car accident sa bus. Napuno ng usok ang sasakyan. Nagsimulang gumapang palabas ang mga tao. Umakyat din ang lalaki. Ngunit natuklasan niya na ang kanyang bagong kinita na pera ay nasa kotse. Bumalik siya ulit sa sasakyan. Sa kabutihang palad ay natagpuan niya ang pera pabalik. Nang malapit na siyang lumabas. May gusto ng tulong mo.
孩的哭声。
Nataranta ang lalaki. Ang sasakyan ay sasabog anumang oras. Ang pagligtas sa kanila ay maaaring ilagay sa panganib ang iyong sarili. Ngunit nagpasya pa rin siyang iligtas sila. Humakbang ang lalaki. Natagpuan ang ina ng dalaga na nakaipit sa ilalim ng upuan. Sinubukan niyang ilipat ang upuan. Ngunit hindi siya sapat na malakas. Biglang may sumabog. Ang kanyang pera ay nahulog sa lupa. Nagsimula pa itong masunog. Bigla niyang nakita ang bote ng gamot. Naisip ni Zhang Yixan ang kapangyarihan ng tableta. Naglabas siya ng pill. Pagkatapos ay ipasok ito sa iyong bibig. Ang pamilyar na pakiramdam ng pagkahilo. Gusto niyang subukan ang kapangyarihan ng tableta. Umupo na siya sa upuan niya sa kotse. Umabot at humawak sa upuan. Binunot niya talaga lahat ng tornilyo. Pagkatapos ay nailigtas niya ang mag-ina. Bigla niyang naalala na nasa sasakyan pa ang pera niya. Gusto niyang bumalik ulit. Ngunit biglang sumabog ang sasakyan.
他的钱全都被炸没了。
Zisha pala ang pangalan ng lalaking ito. Nasa krisis siya. Dahil walang pera ang pamilya. Hindi man lang siya nakapagbayad ng renta. Gusto siyang hiwalayan ng kanyang asawa. Nasa rebellious phase na naman ang dalaga. Ang pera ay palaging kailangan sa buhay. Kaya naman naging drug tester si Zisha. Pero hindi siya pinili. Dahil hindi maganda ang kalusugan ni Zisha. Sa kabutihang palad, binigyan siya ng kumpanya ng drug testing ng pera. Magnanakaw ang lalaking ito. Nagnakaw din siya ng isang bote ng gamot doon at ibinigay kay Zisha. Magkakaroon ka ng mabuting kalusugan kung inumin mo ito. Alam ng lalaking ito na ito ang gamot na susubukan niya. Sa oras na ito ay nasa maliit na restaurant si Zisha. Umalis siya pagkatapos iligtas ang mga tao. Hindi nagtagal ay lumabas na ito sa balita. Pero madumi ang mukha niya. Walang makakakilala sa kanya. Ang sabi ng pulis ay malaki ang pabuya para sa mabait na taong iyon. Mabilis na pumunta si Zisha sa istasyon ng pulis. Sinadya rin niyang ipininta ang kanyang mukha para matulad sa kinuna ng larawan sa eksena.
Ngunit hindi siya pinaniwalaan ng mga pulis. At sabihin peke ka. Dahil siya ang ikalabing apat na nag-claim ng premyong pera. Tapos may pumasok na ibang tao. Sabihin na ikaw ay isang bayani na nagil iligtas ng mga tao. Agad namang nanlumo si Zisha. Diretso siyang umalis. Pagka-uwi, napatingin siya sa bote ng gamot. Nagpa siya na subukan muli. Uminom si Zisha ng tableta. Hinampas niya ng kamay ang mesa. Pero masakit ang kamay niya.
桌子一点事没有。
Gusto niyang buksan ang refrigerator. Diretso niyang sinira ang refrigerator. Kinuha ni Zisha ang nag-iisang kawali sa bahay. Direktang i-distort ito, upang subukan ang mga epekto ng gamot. Nakakita siya ng isang kriminal. Magaling tumakbo ang lalaking ito. Hindi madaling mahuli ang taong ito. Nakita ng lalaking ito si Jichol. Tumalikod siya at tumakbo palayo. Tahimik na umiinom si Zisha ng tableta. Sinimulan niyang suntukin ang orasan. Dirdiretsong tumakbo papunta sa lalaking iyon. Sa oras na ito siya ay nakakuha ng napakabilis na bilis. Kasing bagal ng langgam ang nasa harapan niya. Hindi nagtagal ay humarap siya sa lalaking ito. At sinabi sa kanya, nasuspinde ako sa trabaho ng dalawang buwan. Pinigilan kita sa pagkakataong ito para lamang sa pisikal na pagsasanay. Sorpresahin ang lalaking ito. Nasuspinde ka na ba? Tinawag din niya ang kanyang nakababatang kapatid. Ngayon ay nasuspinde siya. Ngayon hindi ka pulis. Para matamaan ka namin ng walang anumang problema. Ngunit sa sandaling ito, si Zisha, na may sobrang kapangyarihan. Sila ay kasing bagal ng mga tamad sa kanya. Matapos talunin silang lahat, tinignan niya ang relo niya. Sa oras na ito, nag-expire na ang superpower.
从吃药到现在，
Tatlong minuto lang. Gumagana lamang ang gamot na ito sa loob ng tatlong minuto.
现在弄清楚后，
Pinuntahan ni Zisha ang taong kulot ang buhok. At gusto ng boxing match. Sa ngayon, kailangan niya ng pera. Dinala siya ni Curly sa isang grupo ng mga gangster. Kaya hindi nila ako nakikilala. Nakahod din si Zisha. Ang madla ay nagayos ng laban para sa kanya. Si Zisha ay pamilyar pa rin sa arena. Kahit walang gamot, ang kanyang lakas ay hindi maaaring maliitin. Boxer din kasi si Zisha dati. Kinasuhan siya ng fraud. Napilitan siyang umalis sa boxing. Medyo mabait din ang taong nasa harapan ko. Napakalakas din ang kalaban niya ngayon. Magsisimula na ang laro. Mahigit sampung taon nang hindi nagbo-boxing si Zisha. Napakahirap kalabanin ang lalaking ito. Na-knockout siya pagkaraan ng ilang sandali. Buti na lang halftime. Tinanong ni Zisha si Curly na kumuha ng isang basong tubig.
Inihanda niya ang asul na tableta sa loob. Nagkunwari siyang umiinom ng tubig at uminom ng gamot. Pagkatapos uminom ng gamot, lalong lumakas ang pakiramdam ni Zisha. Ang laro ay nagsisimula ng maaga. Tingnan ang iyong mga kakumpetensya sa unahan. Sinuntok siya ni Zisha sa baba. Itong lalaking ito ay ibinaba. Maghintay hanggang matapos ang laro. Natanggap ni Zisha ang bonus. Ngunit ang halagang ito ay masyadong maliit. Hindi sapat ang pera. Noong nag-iisip si Zisha kung paano kumita ng pera, lumapit sa kanya ang isang mayamang lalaki. At direktang kumuha ng one hundred dollars milyon. Gusto niyang pumirma ng kontrata kay Zisha. Si Zisha lang ang makakatulong sa kanya na manalo ng ilang laban. Alam ni Zisha, maaring nasa panganib ako pero kikita ako ng malaki. Ang taong ito ay naghahanda upang subukan ng isang bagong gamot. Talagang itinali siya ng doktor sa isang upuan. Anong gamot ang kailangan ko? Hindi natatakot ang lalaki. Hayaang atali siya ng doktor. Wala siyang pakialam sa pang-eksperimentong gamot. Kumita lang ng pera. Lumalabas noong araw na nag-a-apply siya ng trabaho bilang drug tester. Kung wala ka sa mabuting kalusugan, hindi ka mapipili. Alam ng mga lalaki na hindi maganda ang kanilang kalusugan. Kundi para kumita. Siya ay naging matalino. Sinamantala niya ang pagkawala ng doktor. Talagang ipinagpalit niya ang kanyang sample ng dugo sa iba. Bago umalis, nagnakaw din siya ng dalawang bote ng gamot. Ang taong pinalitan ay si Zisha. Alam niyang si Zisha ang boxing champion sampung taon na ang nakararaan. Naisip niya na siguradong malusog ang katawan ni Zisha. Tulad ng inaasahan, piniling tao. At dahil napalitan ng impormasyon si Zisha, kaya hindi siya qualified. Bago umalis ang dalawa, binigyan din siya ng lalaki ng isang bote ng gamot. At nagsinungaling kay Zisha na ito ay isang malusog na produkto. Naging magkaibigan daw sila. Pareho ring nag-iwan ng contact information. Actually gusto ng lalaki na subukan muna ni Zisha ang gamot. Kung okay lang si Zisha. Pagkatapos ay maaari mong matapang na subukan ng gamot sa hinaharap. Pinagmasdan niya si Zisha. Wala siyang problema pagkatapos uminom ng gamot. Pero hindi niya alam, malapit ko nang bayaran ang buhay ko para dito. Maghintay hanggang sa maging matatag siya.
医生倒出几粒蓝色的药。
At maraming tao ang lumabas sa lab. Pagmasdan siyang mabuti. Chin Sho, ang boss ng biological na organisasyong ito. Dahil ang eksperimentong ito ay napakahalaga. Naghintay siya ng sampung taon. Binigyan siya ng doktor ng tableta. Pero napalunok lang siya ng gamot. Bigla kong naramdaman na sumakit ang ulo ko. Kumpanya ng sertipikasyon ng supply ng kuryente.
不用。
Lungsod. At ngayon sa labas, binabantayan nila ang pisikal na kondisyon ng lalaki. Biglang bumukol ang kanyang mga daluyan ng dugo. Ang kanyang halaga ay nagsimulang tumaas ng husto.
Kaya naman sobrang init ng puso ko. Nanginginig siya. Parang may nagmamay-ari sa akin. Kapag siya ay nahihirapan, direkta nitong sinira ang lock. Maya-maya ay tumigil na siya sa paggalaw. Pumasok si Tan Thursday. Napatingin siya sa taong ito. Sa oras na ito, naging asul ang mga daluyan ng dugo sa buong katawan ng lalaking ito. Tulad ng hinaing ni Chin Shou na nabigo ang eksperimento. Bigla, diretso siyang sinalo ng lalaki. Sa kabutihang palad, dumating ang mga bodyguard ni Chin Shou. Sinipa niya ang lalaki, pero hinawakan ng lalaki sa leeg ang bodyguard. Itinaas pa talaga siya ng isang kamay. Tinulak lang siya. Akmang lalakad na ang lalaki patungo sa doktor. Bigla siyang samuka ng dugo. Tapos namatay on the spot. Ito ang oras upang uminom ng gamot pagkatapos umalis sa lupa. Tatlong minuto lang. Pagkatapos ay inilagay nila ang lalaki sa isang body bag. Galit na galit si Tan Thursday. Saway niya sa doktor. Bakit napakabagal mong umuunlad? Hanggang ngayon, hindi pa naresolba ang problema ng toxin sa droga. Ano ba? Lumapit ang bodyguard ni Chin Shou. Paano haharapin ang isang lalaking nalason hanggang sa mamatay? Hiniling sa kanya ni Tan T H na palihim na itapon ang katawan. Kung alam ng pulis ang tungkol dito, ang pananaliksik sa droga ay tumatagal ng mas maraming oras. Gusto niyang gumawa ng karagdagang mga eksperimento. Ngunit hindi nakinig si Tando sa payo ng doktor. Hiniling niya sa kanyang mga tauhan na harapin ito. Hayaan siyang humanap ng paraan para maibalik ang kanyang katawan. Sa ganitong paraan lang, upang malutas ang problema ng toxicity ng droga sa lalong madaling panahon. Hindi pa nila alam. Sa oras na ito, umasa si Zisha sa gamot upang makakuha ng malaking lakas. Masasabing hindi pa ito tapos. Uminom si Zisha ng asul na tableta. Laking gulat niya. Matapos inumin ang gamot na ito, maaari kang magkaroon ng mga superpower sa loob ng tatlong minuto. Kaya nagsimulang magsanay si Zisha ng black boxing. Manalo ng kampyonato sa bawat laban sa underground ring. Ito rin ang naging dahilan para madiskubre siya ng kanyang big boss. Pumirma ng kontrata ang mayayaman kay Zisha. Sa tuwing mananalo siya, magkakaroon ng higit pang mga bonus. Kaya kumikita at kumikita si Zisha. Kailangan niya ng maraming pera. Naging drug tester siya. Since nakuha niya yung blue potion, malaki na ang kinita niya. Sa oras na ito, dinala ng mga tauhan ni Tan Thursday ang bangkay. Maging handa upang harapin ito. Ngunit sa daan ay naaksidente siya sa sasakyan. Maraming tao sa paligid. Bumaba ng sasakyan ang lalaki. Pagkatapos ay buksan ang ball. Gusto niyang burahin ang mga bakas.
并且把脸也给弄得面目全非。
Pagkatapos ay lumayo siya. Ayaw niyang malaman ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng bangkay. Hindi pa rin alam ng mga manunood kung ano ang nangyayari. Lumapit ang isang lalaki sa trunk ng sasakyan para tingnan. Matapos makita ang katawan sa loob, halos maihi ang lalaking ito sa takot. Sa oras na ito, nilagdaan ang Zisha News. Ito ay naging isang sikat na kaganapan sa buong Korea. Dahil sampung taon na ang nakalipas. Nahuli si Zisha na nanloloko. Kaya naman napilitan akong magretiro sa mundo ng boxing. Sa katunayan, siya ay nasaktan. Ngayon ay bumalik na siya. Walang naniniwala na mayroon pa rin siyang lakas tulad ng dati. Ang kanyang pinakaunang laro pagkatapos mapirmahan. Magsisimula na. Pinuri pa siya ng host. Kung hindi matalo si Zisha sa loob ng tatlong round, siya ay magsasahimpapawid ng live at kakain ng dalawampung libra ng karne. Lalong mayabang ang kalaban ni Zisha. Sinabi niya na ang isang suntok ay magdadala kay Jichol sa hari. Kaya niyang talunin ang kampiyon ng sampung taon na ang nakakaraan. Sobrang satisfied din. Magsisimula na ang kanilang laro. Kung tutuusin, matagal nang nag-ehersisyo si Zisha. Isa pa, mas matanda siya. Nagpupumiglas siya sa lalaking nasa harapan niya. Ang hirap talaga. Mabilis siyang ibinaba. Ngunit nagpatuloy siya hanggang sa halftime. Ito na ang kanyang pagkakataon. Nagbo ang audience sa stand. Hinahamak siya ng lahat. Hiniling ni Zisha kay Curly na kumuha ng sarili niyang baso ng tubig. Hindi naman ganoon kaliit sa loob. Ang asul na gayuma ang una niyang niligpit. Magandang produkto. Kaligrapia. Tumayo si Zisha. Nasa harapan ko ang lahat ngayon. Ang lahat ay dahan-daang nangyayari. Ikaw lang ang normal. Panuuri ng iyong mga kalaban na dumaan. Patuloy na walang katapusan. Jiayigi District Electrical Equipment Manpower. Umakyat ang kamay. Diretsong niyakap niya si Zisha. Pero parang may hawak siyang bukol na bakal. Kahit anong pilit ko, hindi ko siya kayang pigilan. Hinawakan ni Zisha ang kanyang buhok. Mukhang natakot ang lalaking ito. Pakiramdam ni Zisha ay masyado siyang halata. Gusto kong magpanggap. Tapos natamba ako habang nakayakap sa lalaking to. Sinasakyan siya ng kalaban at patuloy na sinuntok. Iniwasan ni Zisha ang bawat suntok. Nang malapit nang tumigil ang gamot niya, diretso siyang sinuntok ni Zisha. Nawala ng malay ang taong ito. Nataranta ang lahat, at tinanong ng presenter na ito ang kanyang kasamahan. Bago magsimula ang laban, bago magsimula, di ba sabi mo gusto mong tumaya? Kailan? Bago ang laban. Sino ka? Kaibigan.